Narito ang siyam na sabaw na makakatulong upang mabilis na matunaw ang belly fat. Halina at ating alamin kung ano ang mga ito. Kumusta at magandang araw sa inyong lahat. Unahin natin ang cabbage soup. Ang repolyo ay kilala sa mga katangian ng pagsusunog ng taba, at kapag isinama sa sabaw, nakakatulong ito sa pag-detox ng katawan, at nagtataguyod ng pagbaba ng timbang. Miso soup, isang fermented na sabaw, na sumusuporta sa kalusugan ng bituka, na may mga probiotic. Ang miso soup ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga, at sumusuporta sa panunaw, na tumutulong sa pagbaba ng timbang. Tomato soup, alam natin na ang kamatis ay mayaman sa antioxidant, tulad ng lycopene, at mababang calorie, kaya ang sabaw ng kamatis ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng metabolism, at ang pagsulong sa pagsusunog ng taba. Spinach and kale soup, puno ito ng fiber at bitamina, nakakatulong ang sabaw na ito na kontrolin ang gutom, habang nagpo-promote ng pagpapababa ng taba, sa pamamagitan ng mababang calorie, at masusustansyang sangkap nito. Chicken and vegetable soup, mataas ito sa protein and fiber, pinapanatili ka ng masaganang sabaw na ito na busog ng mas matagal, na binabawasan ang posibilidad ng labis na pagkain at nagtataguyod ng pagbaba ng timbang. Lentil soup, puno ito ng protina at fiber na nakabatay sa halaman, nakakatulong ang mga lentil na i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo, mabawasan ang gutom, at sinusuportahan ang pagkawala ng taba sa tiyan. Pumpkin soup, ang sabaw ng kalabasa ay mayaman sa fiber at antioxidant, at nakakatulong ito sa panunaw, nagpapababa ng pamamaga, at tumutulong na pamahalaan ang timbang, sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pakiramdam ng pagkabusog. Ginger and Lemon Detox Soup, ang luya ay nagpapasigla sa panunaw, habang ang lemon ay nakakatulong sa pagdetoxify ng katawan, na ginagawang mahusay ang sabaw na ito para sa pagpapalakas ng metabolismo, at pagsunog ng taba sa tiyan. Cauliflower soup, ang cauliflower ay mababa sa calorie at mataas sa fiber. Ang sabaw ng cauliflower ay nakakatulong na bawasan ang taba, sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pagkabusog, at pagpigil sa pagnanasa sa pagkain. At yan po ang siyam na sabaw na makakatulong na mapabilis ang pagtunaw ng belly fat. Sana ay naibigan nyo ang munting kaalaman na ito, at makatulong sa ating pang-araw-araw na kalusugan, at i-share na rin natin para sa kaalaman ng iba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa mga susunod pang kaalaman.